Alright guys, good day, magandang hapon. At meron na naman kayong masasaksihang panibagong cruiseship na dumaong dito sa ating bansa, dito sa Manila Bay. At ito ang, ano, laki, Resorts World 1. Meron palang cruiseship, no, ang Resorts World, no. Kung alam niyo yung Resorts World Manila Hotel dito sa Pasay, meron din pala. Kasi ano na yan pare, no, Resorts World is international yan. So meron din, ay ang ganda. So ayon dun sa nabasa kong definition ng barkong to, no, ay talagang ano to, class cruiseship. Class cruiseship. Yan. So bibigyan ko lang kayo ng konting ito. Laki niya, no? Grabe. Ayan, Resorts World 1. So ito yung unahan niya. Kaninang umaga lang to dumaong dito. Ayan. Ayan yung logo ng Resorts World, oh. Ayan. Okay. Ang laki. Grabe. So yan, oh, grabe. Nakakita na naman tayo ng panibagong cruiseship dito, no. So bukod dun sa American Holland Line na Westerdam, so ito naman ngayon yung ating makikita, no. Resorts World Cruises, no. Resorts World 1. Ang laki nito, grabe. So ayon dun sa nabasa natin na information about dito, around nasa 1,000 plus, no, na passenger, 1,600 ang kayang i-accommodate ng barkong ito. So kumpara dun sa talagang sobrang lalaki na halos 5,000, maliit pa to dun, pero maganda na rin po to, no. Ayan, no. Alam ko kapag ganito mga Resorts World, no, may mga casino yan, no. Ayan, no, ang laki. Tapos para din siyang ano, Norwegian Cruise Line. Kasi yung mga Norwegian Cruise Line, halos meron din silang mga ganitong mga murals, no, na nakakabit or nakapainting sa pinakang skin, no, nitong barko. Ayan, katulad na nakikita nyo ngayon. So yan. Ayan.
Yan yung mga kwarto. Tapos sa ilalim naman, kung hindi tayo nagkakamali, dyan yung mga kwarto ng mga crew. Nandyan din yung mga operation, no? Mga kitchen. Ayan. Napakalaki nito, no? Grabe. Makasakay ka sa ganito, eh talaga namang napaka overwhelming yan. Pero syempre kailangan meron tayong datong, no? Kapag wala kang datong, eh mahirap na. Or kung gusto mo makapagtrabaho ng ganito, ayun, doon libre. Makakapagtrabaho ka na dito, makakasampa ka pa sa cruiseship, malilibot mo pa ang buong mundo. Kaya shout out sa mga, sigurado maraming mga Pilipino ang nagtatrabaho dito, no? Kaya shout out po sa mga kababayan natin na nandito ngayon sa Resorts World Cruise na to. Ayan. Ayan. Laki. Nabanggit ko nga po, no, dun sa una nating video dito ay isa to sa mga pinapangarap natin na makapagtrabaho sa cruise. Ayan, sa cruiseship. Pero sa kasamaang palad, medyo naiba, no? Naiba tayo ng direksyon. Pero syempre sa lahat ng nangyayari sa ating buhay, masama man yan o maganda, lagi tayo nagpapasalamat sa Panginoon. Kung ano yung ibinigay niya sa atin, ay pagsubok lang yan na handa nating harapin, no? Kaya yan. Hopefully, no, one day makasakay tayo sa ganyan, no? Abangan natin yan. <laughs> Ayan, ganda. So by the way, nandito pala tayo sa may bahagi, no, nitong Manila Ocean Park. So dito natin mas nakikita ng mas malapitan yung mga dumadaong dito na barko. Ayan, oh.